Pagkatapos nga ng halos 16 na oras na biyahe, finally, eh nakarating na nga kami dito sa probinsya nila nanay. Marami nga sa inyo ang nahula kung saan nga ba kami napadpad at yun nga ang napili kong tumama, eh makikita nyo sa comment section. At tama naman kayo dahil dito nga kami sa bandang Bicol nagawi ngayon, particularly dito sa bayan ng Caramoan. Bandang hapon na nga rin to nung makarating kami dito sa Paniman kung saan nga kami sasakay sa bangka papunta dun sa barangay nila. Katulad nga ng nabanggit ko sa inyo kagabi, wala kasi talagang kahit anong kalsada ang pwede naming daanan at itong pagbabangka lang talaga ang choice namin para makarating doon. Saktong-sakto naman dahil meron ngang nakilala tong sila nanay na pauwi na nga rin doon sa barangay nila at dito na nga kami makikisabay. At tulad nga ng sabi nila, pagka-graduating student dapat todo ingat ka, kaya naman ayan, ingat na ingat ako, mahirap na, ayoko pang maging kwento. Pero alam niyo ba guys, sa totoo lang, muntikan din talagang hindi kami matuloy sa pag-uwi ngayon dito, gawa nga ng nagkaroon ng biglaang problema. Na-share ko naman sa inyo nung nakaraan na bumaba nga ang hemoglobin nitong si nanay at kinailangan niya ngang masalinan. Kaya naman yung original date na dapat ay nagbabiyahe na kami pauwi dito, eh yun nga yung mga time na nasa ospital pa kami. At nung maging okay na nga ang lahat, eh tinanong ko rin talaga ng maigi sa doktor nitong si nanay kung pwede ko nga siyang maibiyahe ng ganitong malayuan. Pinayagan naman siya at wala naman daw problema sa ganitong pagbabiyahe, basta susundin lang din yung mga bilin, lalong-lalo na pagdating sa pagkain. At inisip ko na lang din na para ko na lang din talaga siyang ipinagbakasyon dahil katulad nga ng sinasabi ng iba, eh, nakakagamot daw talaga ang dagat. Sa linaw pa lang kasi ng tubig at sa sobrang ganda ng tanawin sa paligid, eh talaga namang napaka-relaxing. Marami na akong iba't ibang lugar na napuntahan at mga dagat na napaliguan, pero masasabi kong dito talaga sa Caramoan eh ibang-iba. At hindi rin naman ito yung first time na mauuwi ako dito dahil katulad nga ng nabanggit ko sa inyo, halos 3 years ago nga yata nung manggaling kami dito. Kung merong mang first time na makarating dito, eh walang iba kundi si Ivan at sa sobrang pagka-amaze niya sa ganda, eh parang ayaw na daw niyang bumalik sa Bulacan. Mabuti na lang talaga at kahit medyo naudlot nga yung pag-uwi namin dito, eh aabot pa rin kami sa fiesta nila nanay. Mahigit 30 minutes nga rin yung ibiniyahe namin sa dagat papunta nga sa barangay nila at nung medyo malapit na nga kami, eh napansin ko na tong mga banderita. Iyan na nga ang sign na fiesta talaga dito at ibig sabihin lang din nun, udlot na naman ang diet ng beshi mo. Kabi-kabilaan na nga rin ang mga nakikita kong nagvi-videoke at napaisip nga ako dahil ibig sabihin ay ibinangka rin yun papunta dito. Pagdaong naman namin, eh nakaabang na rin dito yung kapatid ni nanay at mga pamangkin niya at sinalubong na nga kami para mabitbit na rin yung mga gamit naming dala. Sobrang patang-pata pa nga rin yung katawan ko ng mga oras na to at natagtag din talaga ng bonggang-bongga dahil napakahaba nga ng biyahe. Pero sobrang worth it din naman dahil nakita niyo kung gaano kaganda tong probinsya nila nanay at parte nga lang to ng buong Caramoan. Halos nasa tabing dagat nga lang din yung bahay nila kaya naman anytime na gugustuhin naming maligo, eh pwedeng-pwede na kami kaagad na magtatalon dito. Pero kaya rin talaga ako nagpunta dito sa tabi ng dagat, eh para makasagap nga ako ng kahit konting signal lang. Magiging unreachable ka kasi talaga kapag napadpad ka nga dito, gawa ng yung signal nga, eh pasulpot-sulpot at may mga ispat lang din. Kaya naman kapag hindi ako nakapag-update sa inyo sa mga susunod na araw, eh huwag kayo mag-alala, alam nyo na, nandito lang naman ako, nanginginain sa fiesta.
Meron pa nga akong gustong i-share sa inyo, pero paalala nga lang na para lang to sa matatanda at mahigpit na ipinagbabawal sa mga bata. Ito nga pala ang PHL Best kung saan napakarami mo talagang mga laro na pwedeng pamilian. Pero bago yon, ay kakailanganin mo muna mag-register at ilalagay lang naman ang mga sumusunod na information. Once na meron ka ng account, ay pwedeng-pwede ka na nga rin makapag-deposit dito. Pero paalala lang din na para lang to sa may mga extra at libangan lang din. Ang pinakapaborito kong nilalaro dito ay itong Super Ace na alam ko namang alam na alam nyo na rin o mas kilala nga sa tawag na scatter. Sobrang dalas ko kasi talaga ditong makatanggap ng mga free spin, lalong-lalo na kapag nakaka-combo ko. Katulad nga nito na meron ulit akong 10 free spins. Sobrang swerte lang din dahil minsan nga eh hindi ko na namamalayang sobrang laki pala talaga ng ibinibigay sa aking combo dito. At yan talaga ang reason kung bakit din mabilis akong makaipon. Katulad nga nito, na sa 10 free spin lang eh sobrang laki talaga ng napanalunan ko. At syempre, pagka ganyang nabibigyan ako ng jackpot, eh nagwi-withdraw na kaagad ako. Magbabind ka lang dito ng account para doon na nga pumasok yung panalo mo. At dahil medyo malaki talaga yung napanalunan ko, eh mamimigay nga ako sa mga magre-register sa link na nasa comment section ng video. Syempre, kasama ng photo proof sa baba, eh ilagay mo na rin yung GCash number mo dahil hindi naman manghuhula ang beshi mo.
Babay na muna at salamat sa mga nanood!